Sa Lagawe, sa pamamagitan ni kapatid na Merlim. Go ahead, Ifugao, please.
Opo, kapatid na Eli, kapatid na Daniel, salamat po sa Diyos. Mula po rito sa Lagawe, Ifugao, narito po ang ating bisita po na magtatanong, si kapatid na Flaviniano Lunag. Sige po, kapatid.
Maraming salamat po, Brother Eli at Brother Daniel, sa pagkakataon na ito na kahit dalawa lang itatanong ko sa dami sanang gusto kong itanong. Ako po ay nakalimang araw sa mass indoctrination. Bago po ako magpabautismo, gusto ko munang maalis lahat yung mga dati kong masasamang gawain para hindi ko naman maipahiya kung ako'y kasali na sa grupo ng Dating Daan o IGLESIA ng Diyos sa mga darating na araw. Unang tanong po, ako po ba ay maliligtas kung susunod ako sa lahat ng patakaran ng IGLESIA ng Diyos tungkol sa pananampalataya sa Diyos kahit hindi ako magpabautismo? Pangalawa po, sangayon po ba kayo na halos parehas ang ikinamatay nila Jesus at Jose Rizal? Kasi sa akin po ay malaki ang papel ng mga high priest noon tungkol sa pagkamatay nila. Yan lang po.
Una kapatid, ano, although merong similarity sa pagkamatay ng Panginoong Jesus at ni Jose Rizal, pero yung high priest na pinangungunahan nung araw sa panahon ni Kristo ni Caiphas, ano, eh ito, mga hindi pa rin Katoliko ito. Although tinatawag silang priest, kasi dahil sila ay mga saserdote. Yung saserdote kasi salitang Kastila, translated in the English Bible as priests. Hindi pare, ano? Saserdote yon. Sa Katoliko ang tawag pare eh. Pero sa talagang tawag, sa Biblia, saserdote. Sa English, priests, no? Yung mga nagpapatay kay Kristo, yung mga kapangyarihan ng mga high priest sa panahon ng Panginoon Kristo. Pero ang hindi po magkaparehong magkapareho eh yung dahilan. Kasi ganito kapatid, ano, ang pagkamatay ng ating Panginoong Kristo, hindi lang siya nagsasalita laban sa aral ng mga eskriba at Pariseo. Kaya siya namatay pangunahin sa lahat para tubusin ang ating kasalanan na hindi magagawa ni Rizal. Iisa lang ang maaaring makatubos sa kasalanan ng sangkatauhan at yan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Doon sa punto na hindi sila magkapareho. Pero yung aspeto, yung kagalitan ng tao, eh halos magkapareho ang kamatayan nila. Sana naunawaan mo, kapatid na Flaviano, no? Yung unang tanong mo, Maliligtas ka ba kung susunod ka sa lahat ng patakaran ng iglesia sa Biblia tungkol sa pananampalataya kahit hindi ka magbabautismo? Alam mo kapatid, ay, ewan ko lang kung naniniwala ka sa Biblia, no? Kasama kasi sa patakaran yung mabautismuhan eh. Eh sa premise mo, kung susunod ka sa lahat ng patakaran, eh pag hindi ka nagpabautismo, hindi ka sumusunod sa lahat ng patakaran. Eh kasi unang patakaran yun, yung bautismo eh. Ang unang-una yun eh, 22:16 ng Gawa.
At ngayon, bakit ka tumitigil? Magtindig ka at ikaw ay magbautismo at hugasan mo ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kanyang pangalan.
Yun ang unang-unang sinabi ni Ananias kay Pablo nung siya'y Saulo pa ang tawag sa kanya. Sabi kay Saulo, ba't ka tumitigil? Magtindig ka. Ikaw ay magbautismo. Hugasan mo ang iyong kasalanan kasi hindi ka naman matatanggap ng Diyos sa paglilingkod sa Kanya malibang maghugas ka muna ng kasalanan. Eh ang first step para mahugasan ng kasalanan, yung pagpapabautismo. Basahin natin ang 2:38 ng Gawa.
At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo.
Kasi alam mo kapatid, ano, yung bautismo ang kapatawaran ng kasalanan, yun ang naglilinis ng kasalanan eh. Eh hindi ka naman magagamit ng Diyos bilang kasangkapan kung marumi ka eh. Kaya kailangan linisin muna ang kasalanan at yun ay nangyayari sa bautismo. Basahin natin ang ikalawang Timoteo 2:20.
Datapwat sa isang malaking bahay ay hindi lamang may mga sisidlang ginto at pilak, kundi mayroon din namang kahoy at lupa, at ang iba'y sa ikapupuri at ang iba'y sa ikasisirang puri. Kung ang sino man nga ay malinis sa alinman sa mga ito, ay magiging sisidlang ikapupuri, pinakabanal, marapat gamitin ng may-ari, nahahanda sa lahat ng gawang mabuti.
Aming sisidlan sa isang bahay. Ang argumento ni Pablo, kung sino man nga ay malinis sa alinman sa mga ito, magiging sisidlang ikapupuri, pinakabanal, marapat gamitin ng may-ari, nakahanda sa lahat ng gawang mabuti. Kaya ka lang magagamit ng Diyos para sa lahat ng gawang mabuti kung ikaw ay sisidlang malinis na. At ang paglilinis ay pangunahin na ang bautismo. Yun ay isa sa mga patakaran. Sana naunawaan mo, kapatid na Flaviano.
Salamat po. All clear, brother.